Albert Pagara bagsak sa third round, talo via knockout, may inamin sa pagkatalo. So isang malungkot na balita para sa ating Pinoy boxing fans. Ito po ay matapos matalo ng ating pambato na si Prince Albert Pagara sa kamay ng Tajikistan fighter na si Bakhodur Usmonov. Bigong makuha ang panalo sa naging WBA title fight nito kanina lamang na madaling araw sa bansang Tajikistan. Tila hindi po nakaporma ang ating kababayan dahil wala itong naging sagot sa walang tigil na pagbabato ng suntok ni Bakhodur, kung saan madalas makorner si Pagara at halos nabubugbog ito sa buong laban. Hanggang sa pagpasok ng ikatlong round ay hindi na kinaya ng ating pambato ang mga suntok na sinasalo niya galing sa former Olympian. Kaya naman napaluhod na lang ito sa lona. Hindi na din nagawa pang makabangon ni Pagara sa bilang ng referee, dahilan kung bakit nakuha ni Usmonov ang panalo via third round knockout. Dahil sa panalong ito ni Usmonov ay nasungkit niya na ang bakanting WBA Gold Lightweight Belt, 1 oras at 5 minuto. Bukod dyan ay umabanti na din ang kanyang napakalinis na undefeated record sa 10 panalo na may 5 knockout at walang talo. So matapos nga ang laban, nagsalita agad ang ating pambato matapos niyang malasap ang masaklap na pagkatalo. Narito po ang pahayag ni Pagara.
Mga idol, pasensya talaga, magaling yung kalaban natin. Napakabilis ng kamao. Sobrang bilis yung kamao niya, kaya hindi ko nakita. Hindi ko makikita yung mga kamao niya. Sobrang bilis talaga, magaling yung kalaban. Kaya bawi na lang tayo sa next laban natin, mga idol. Pasensya sa lahat ng mga Pilipino. Oh, pahinga muna ako konti, babalik ako soon. Talagang sobrang napakagaling yung kalaban. Pabilis. Saka mawala sa harap ko. No talaga, Olympian talaga. Olympian talaga, mga idol. Pasensya na sa inyong lahat, mga Pilipin, at sa mga sumuporta sa akin. Bawi na lang tayo sa next fight. Kaya maraming salamat sa mga nagsuporta sa akin. Maraming salamat sa inyo. Sana ay pasensya na po at naghingi po ako ng sorry. Sorry sa laban. At sa sunod, galingan ko sa laban. Salamat sa inyong lahat, mga idol. Pasensya talaga sa laban ko. Ginawa ko naman yung best, pero hindi ko talaga maano kasi sobrang bilis. Sobrang bilis ng kamao niya, amateurist talaga. Kaya congrats sa kalaban ko. Salamat, salamat, Uncle. Thank you. Maraming salamat sa inyong lahat. Sana pero hindi pa rin nasusuko. Lalaban pa rin. Ganyan talaga ang boxing eh. Matalo, matalo, manalo, matalo. Hindi pa sa atin to ngayong panahon.